Eto mga sir, magta-troubleshoot tayo ng Honda Click na kusang bumubusina kahit naka-off yung panel. Ayan, yung susi. Naka-off yan, no? Diba? Automatic. Pwede mo nga preno. Okay. Okay. Yan yung ito troubleshoot natin. Pero umaandar naman yung unit. Yan. Battery indicator. Ayan, dahil damage na yung kanyang battery or di kaya mahina na yung amperahe ng battery kaya lumalabas yan. Kasi automatic kasi yan si Click. Kapag nadetect niyang mababa yung amperahe, lumalabas yan. Nagwa-warning yan na kailangan nyo na magpalit. Ganyan. Kasi kapag pinatagal nyo pa, maaaring pag pinatay nyo yung motor nyo, hindi na mabubuhay yung makina. Palatandaan nyo dyan, headlight nyo, may kunting ilaw yan, pero yung panel wala. Ibig sabihin, battery lang yon. Kaya obligado, battery lang yung palitan nyo. Kung mapapansin nyo, dito yung kanyang voltage, nagpo-14 siya, 13, normal po yan kasi umaandar yung unit. Ibig sabihin, goods yung charging ng motor. Kaya ito, tatrabahuin na natin to. Ayun. Check muna natin yung relay. Dito muna tayo mag-start bago tayo magkalas ng clearance. Kapag ganito kasi mga sir, iisipin nyo kaagad dyan, or isipin nyo kaagad yung problema niyan, wiring, tapos ECU. Sana hindi umabot sa ECU. Sana wiring lang. Sana fuse box lang. Kaya magsisimula tayo dito. Okay, tanggalin natin. At ano, sabi ni nga ni sir, mayroon daw tong naka-bypass ng wire. Itong relay na to. Kaya check natin. Tanggalin mo tong relay. Mayroon daw naka-bypass dito na wire para umandar yung motor ni sir. Sige, magsisimula muna tayo sa basic mga sir ha, pag ganito. Ito yung sinasabi ni sir ha. Ayan, may naka-bypass. Binypass nila yung ano, 87, dalawang 87 binypass. 87 din kasi ito yung gitna. 87A, 87 saka 87A. Ngayon, try muna natin magpalit ng relay. Try muna natin relay muna yung papalitan. Isa rin kasi ito kung ito ay damage din. Okay, salangan natin ng ibang relay na galing sa ibang motor. Ayan, walang panel. Okay, ibig sabihin sa wiring tayo magto-troubleshoot papunta rito, dito, sa susian, papunta dyan. Kaya kakalasin na natin yung kanyang clearance. Ibig sabihin, walang problema yung kanyang ano. Binypass lang para magkaroon ng trigger yung panel.
Eto mga sir, nakalas natin yung headlight, tapos clearance dito, at meron tayo isang nakitang naka-bypass din dito. Kamay mo nga. Okay. Ayan, naka-bypass oh. Naka-bypass dito sa kabila. Ewan ko kung ano yung kinuha dito. Ayan, naka-bypass. Check mo nga yung kung ground. Ground ba yan o accessories wire? Sige. Kita lang. Sige, ano muna, ilabas mo muna yung battery harness para makita natin. Diyan muna yung unang gagawin natin. Tapos test light mo tong ano itong susian niya. Baka walang ano, walang accessories wire or hindi na papasukan ng ano, positive mula fuse. Ayan. Ito mga sir, ito troubleshoot muna natin yung fuse box. Diyan muna tayo magsisimula. Minsan din kasi sa katagalan na ng unit, nagko-corrosion yung ilalim ng fuse box natin. Kaya alamin muna natin bago tayo magpunta dun sa ano, sa pinaka main harness. Tapos check din natin nandito. Isa rin yun dito. Lahat nung ano, lahat nung positive wire saka accessories wire, check natin. Naka-bypass kaya nagpipindot ng kusa. Or tumutunog ng kusa, nagbe-brake light ng kusa kahit hindi nakapatay yung susian. Yan, example natin dito mga sir, naputol yung yan, pula. Ito yung pula na yan, yan yung pinaka ano, positive natin papuntang battery. Yung kahit na naka-off to, laging may supply lagi ito. Papunta yan sa switch. Ngayon si switch naman, pag inon mo to, doon lang siya magkakaroon ng supply. Susupply niya si accessories wire, kaya gumagana to. Naputol na, nag-corrosion na. Sa sobrang katagalan na rin kasi ito mga sir. Kaya napaka-importante dapat laging chinicheck yung wire natin. Kapag ka umabot na ng 1 year, 2 years yung motor ninyo, pa-check nyo na to. At least, nai-sprayan ng contact cleaner, yung pang electronics talaga, para matanggal yung corusion. Dahil nga yan sa ano, sa ulan, kaya nagko-corrosion yan. Ulan, init, doon na nangyayari. Kaya tatanggalin natin yung bypass natin. Pati ito, binypass kasi ito eh. Ayan. Battery harness yung inuna natin kasi doon lang din naman lahat nanggagaling yung ano, yung supply. Para masupply niyo yung mga panel natin, mga busina. Doon lahat nanggagaling yan. Dahil na nag-corrosion na, sira na yung socket, pwede naman natin i-bypass yan papunta rito sa kabila. Ayan oh. Yan. Kahit naka-off yan, yan yung supply niyan. Kahit naka-off. Tapos gagawin natin dyan mamaya, siyempre spray natin yung W, ay yung contact cleaner, o spray natin ang contact cleaner.
Sa Shopee, mayroon kayong mabibiling contact cleaner. Mura lang naman yan mga sir. Nasa 120 lang yata. Kung kaya nyo magkalas ng clearings ng motor ninyo, mas mainam. Para ma-sprayan nyo to ng contact cleaner. Yung contact cleaner, hindi po yan nakakasira ng ECU. Kahit sprayan nyo yan, basta mapatuyo nyo konti, hindi po yan nasisira yung ECU. Safe yan kasi pang electronics talaga yun. Ito mga sir, ayan. Tinanggalan natin yung binypass nila dito. Ayan, pinutol na natin. Kumbaga itong binypass natin, kasi naputol nga yung socket dito or yung male, female nung slot ng socket. Ayan, binypass natin doon, dito sa pula. Tapos, ayan, wala na tayong ano. Ibalik mo yun, tanggalin mo yung bypass ng relay. Ah, ayan ah. Tayo naman. Mag-on naman yan kahit walang yung relay. Ayan. Ito mga sir, hindi natin tatanggalin yung, o hindi muna natin ibabalik yung relay. Ayan oh. Ayan oh. Magpa-panel dapat yan. Kahit wala yung main relay or yung power relay, kahit wala yan, dapat mag-iilaw pa rin yan. Ginawa lang kasi ng gumawa ng una, binypass niya. Dahil nga hindi niya matroubleshoot itong mga ganito. Oh, nga, ibalik mo ngayon. Tapos, ayan na, nakabalik na ah. Pindot tayo. Diba? Wala na yung tumutunog niyan. Tapos, brake light mo nga.
Wala na rin, oh.
Ayan, nakapatay na yan ha. Ayan. Tapos, i-on mo. Ayan. Dapat ganyan lang dapat yan. Nung naka-on. Ayan, naka-on yan ha.
Sir, pinawisan.
Wala.
Sir.
Oh, tapos, ano. Saka mo paandarin mo. Kung mapapansin nyo rin, check natin. Kung mapapansin nyo rin, nawala na rin yung battery logo niya. Kasi nag-aagawan yung bypass kasi. Nawala na rin yung indicator ng ano natin, ng battery. Nawala na rin siya. Dahil dun sa maling bypass. Kaya payo ko lang sa inyo mga sir, bili kayo ng contact cleaner na nabibili sa Shopee, TikTok, may nabibiling ganyan. Pag kaya nyo magtanggal ng clearing sa harap ninyo, ng motor ninyo, spray nyo to. At least namomonitor nyo to. Kahit yung fuse box, pwede nyo spray ng contact cleaner yan mga sir. Tanggalin nyo lahat. Tandaan nyo lang yung 25 saka yung 10 ampere. Kung saklit yung motor ninyo, tandaan nyo lang yan. Kuha lang kayo ng long nose. Ito, kahit hindi nyo natanggalin to, walang problema yan. Kasi baka mamaya, mahirapan kayo magtanggal nito, ginamitan nyo ng pliers, babasag to. Eh, mahal din to, 480 to. Tanggalin nyo lang to. Ito lang naman yung pinaka-issue dito eh. Tanggalin nyo yan, tapos spray nyo ng contact cleaner.
Yan, dahil corusion na, ito nga, at i-spray na natin ng ano, contact cleaner. Pero ako ng contact cleaner para makita natin or maipakita ko. Ayan o. Ito yung contact cleaner mga sir. Mura lang to, bili ko dito, 120 lang to mga sir. Yan, ito yung gamitin nyo. Pang electronics talaga to. Yan, para hindi masira or hindi mag-corrosion kaagad. Kasi alam niyo naman yung mga motor natin, puro EFI na. Wire lagi yung nadadali. Siyempre, isasabay nyo na rin yung andito. Lagay nyo na rin ng ano, ng goma. Pag tinanggal nyo at walang goma, lagay nyo yan. Isa rin sa nakakasira ng ECU yan mga sir. Ayan, spray natin ng contact cleaner. Kaya ibabalik na natin doon. Balutan na rin natin kung ano yung mga dapat balutan. I-check nyo na kung ano yung mga dapat i-check. Sa pagkalas naman nito, hindi naman kayo magkakamali dito kasi magkakaiba naman yung coding ng socket ng mga yan. Ito mga sir, ha, kulay pula yung pinagkuha na natin yung naputol. Dinugtungan natin ng wire, bypass natin dito sa ibabaw niya. Dito. Bypass nyo na dyan. Yan. Yan, sukatan nyo lang. Kasi sira na yung dito. Pero lang kung bibili kayo ng panibagong harness, ayan, tanggalin nyo lang yung kwan. Yung battery harness namin nagkaroon ng problema. Yung sa main harness, wala namang problema yan. Corusion lang. Eh, ayaw naman din natin magpabili kasi nga mahal yan. Kaya binypass din natin. Pero yung bypass niya, tinalon lang natin dahil naputol na yung socket niya. Hindi tulad ng bypass nila na kinuha yung doon-doon tapos sa relay. Okay, ayan mga sir ha. Eh, kakabit na natin doon nang walang relay, nang wala nang ano, bypass yan. Sige, salpak na.
Wala pang Wala pang
Ha? Oh, sige, okay lang. Ayan, salpak na natin. Tapos dito, ayan ah. Babalutan pa natin ng electrical tape yan. Eh, tapos na natin i-wiring. Babalik na natin yung kanyang clearings dahil tapos na tayo. Okay, tapos na. Dahil kabit na natin yung kanyang clearings. Ito na yung final natin. Ito, hindi na siya nagbubusina. Magbubusina na yan kapag naka-on. Sample niyan. Okay, patay natin uli. Nakapatayan. Ayan, wala na. On natin uli. Ayan, mayroon pa. Ayun, wala. Meron. Start natin. Pati yung battery indicator, ayan, nawala din, oh. Hindi siya lumalabas, oh. Ibig sabihin, goods yung kanyang battery. Nagkaroon lang ng problema dahil dun sa nilagay na ano, bypass. Tapos mapapansin nyo rin, 14.1, hindi na siya bumababa sa 14.1. Ibig sabihin, goods na goods. 4.2 pa, oh. Ayan, okay na. Doon lang gawin nyo mga sir.